Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers, S B nineteen fans, Maymay and Mayward fans and others, thank you for the support.
Hello mga ka-showbiz, uso ngayon ang hiwalayan ng mga long-time relationship sa showbiz katulad ni KathNiel, katulad ni uh, Xian Lim at Kim Chiu, subalit si Anne Curtis hindi pa huli, subalit kabaligtaran ito. Hindi niya hiwalayan at lulubayan ang It's Showtime family niya kahit may asawa na siya, kahit may anak na, kahit nanay niya. Walang hiwalayang nangyayari sa kanya sa pamilya ng It's Showtime, lalo na si Vice Ganda. Sabi ni Anne Curtis, nanatili siyang mapagmahal sa kanyang uh, It's Showtime family. Narito ang kanyang sinabi. O di ba talagang die hard itong si Anne Curtis sa kanyang It's Showtime family at sa kaibigan niya at B F F na si Vice Ganda. O di ba? At uh, sinabi ni Anne Curtis na namahal na mahal niya ang It's Showtime family kahit busy man siya, mag-excuse lang siya, mag-leave lang siya sa naturang show, subalit babalik at babalik siya dahil dito siya sumikat, dito siya nagsimula at minahal din siya ng mga staffs and crews ng A B S C B N, lalo na sa staff ng It's Showtime family at mga kaibigan niya katulad ni Karylle, ni Vhong Hilario, Jhong Hilario, Vhong Navarro at Vice Ganda.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.